Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling inilabas na injury update ng Boston Celtics kay Kristaps Porzingis. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang papalit kay Coach Darvin Ham bilang head coach ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops na ipanalo ng Boston Celtics ang Game four ng kanilang serye laban sa Miami Heat at nakaangat na nga po sila dito ng three one, ay hindi pa rin naman nga po masyado ditong natuwa ang kanilang kupunan, lalo na ang kanilang mga fans matapos magtamo dito ng injury si Kristaps Porzingis. Yes, hindi nga po ganun kaganda ang kalagayan ni Porzingis sa Boston Celtics dahil sa pagkakaroon niya ng non-contact injury sa kanyang binti. Mabuti na lamang nga po mga katrops at hindi rin naman nga po siya nagtamo ng malalang injury base sa ginawang pagsusuri sa kanya. Ang problema lang ay posible nga po na makaapekto ang kanyang natamong injury sa kanyang availability sa kanilang mga susunod na game sa playoffs. Sa katunayan, inilista na nga po siya ng Boston Celtics bilang out sa kanilang Game five laban sa Miami Heat. At kasunod nga po mga katrops ng pagkawala ni Porzingis sa lineup ng Celtics ay mas dumami na nga po ang mga nagdududa ngayon sa kakayahan ng kanilang kupunan. Ayon nga po sa sikat na N B A analyst na si Stephen A. Smith, hindi nga na po kakayanin ng Boston na manalo ng kampyonato ngayong taon kung wala ang kanilang starting center, since kailangan nga po talaga nila ng kompletong lineup para makipagsabayan sa mga malalakas na kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang papalit kay Coach Darvin Ham bilang head coach ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na malaglag sa playoffs ang Los Angeles Lakers, ay mismong si Shams Charania na rin naman nga po ng The Athletic ang naglabas ng balita na malaki na nga po talaga ang posibilidad na sesesantehin ng front office ng Lakers si Darvin Ham bilang kanilang head coach. Maging si Darvin Ham ay inamin na rin naman nga po niya sa harap ng media na nahihirapan na nga po siya sa kanyang pwesto ngayon sa Lakers since grabe nga po ang pressure na kanyang dinadala sa kanilang kupunan. Pero ang tanong ngayon mga katrops, sino naman nga ba kaya ang mga bagong coaches na posibleng pumalit sa kanyang pwesto kung sakasakali man tanggalin siya ng Lakers ngayong offseason? Well, ayon nga po sa iba pang lumabas na balita, kabilang nga po sa mga pinagpipilian na posibleng maging bagong head coach ngayon ng Lakers ay walang iba kundi ang kanilang dating player na si Rajon Rondo at ang kanilang kasalukuyang assistant coach na si Phil Handy. Posible rin naman nga po nila ditong kunin si Mike Budenholzer na kasalukuyang free agent ngayon. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, sino sa kanilang tatlo ang dapat kunin ng Lakers? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.